Hello guys! May bago po kaming alaga dito sa farm na sisiw. Welcome ulit sa vlog po natin. At for today's video ay ibabahagi ko sa inyo ang panibago naming experience dito sa aming mga binabantayang seho. In observation po sa inyong aalagaan. Ito po ay hindi namin naranasan nung nakaraang pag-aalaga po namin. Ngayon lang po namin to napuna sa pag-aalaga ng seho. Ang naiisip nilang dahilan, maari pong sa panahon,
Magtindaan ka ng salda.
yung ganitong aura ng itik.
Kumusalda
Ipapakita ko po sa inyo bakit yung iba kasi dito kakabsat ay parang buka po yung kanilang pakpak.
ikaw. Kumain ka. Dito ay kumain.
At ito na po yung nananamlay kumain at gumagaan. Katulad po nitong hahawakan ko. So, ito po, yung panibagong experience natin sa pag-aalaga po ng seho. Kung mapapansin po ninyo, ay yung pakpak po niya, ito. Ayan. Ayan po yung pakpak niya, bumuka. Ayan. Ayan po. Lapat ko po siya. Harap ko sa inyo yung ating alaga. At ito po ay nanghihina na po siya. Ayan po yung aura ng kanyang pakpak. Ayan. So, ito po yung pangapanibagong uh, karamdaman ng mga seho ngayong mga panahon na ito. Ayan. Hindi ko po alam kung ano po yung cure nito, yung gamot na pwedeng ipainom. Pero kanina, habang nasa bahay ako ay pinabili ako ni nanay ko ng Premoxil. Paracetamol po yun. Para sinubukan po namin, hindi ko po alam kung ano yung magiging impact. Pero yun po yung sinubukan naming ipainom. Since kulang po yung binili ko, ay limang sachet lang po yung naibigay namin. Ayan, katulad nito. Ito na po kasi yung mga nananamlay kumain. Tulad niya, nananamlay na yan kumain. Katulad nito, nanghihina na rin po ito. Ayan. Tulad nito, buka yung pakpak niya. Oh, tamlay na po siya. Ito.
Pero hindi naman lahat ay ganun ang aurahan ng pakpak.
Kaya sa ating balbog. Magsanay, magsasanay ka pa na. Dalian mo, magsanay!
Dati, ang nakukuha naming mortality ay nanunuyot ang paa ng mga itik. Ito naman ay matataba naman ang paa nila kumpara sa dati. <clears throat>
Ano nagawa, ma? Oh, kung ba, kung umubo ako, ay ganun mo. Dapat sana ganun mo. Tapos dahan-dahan lang.
Nanuyot na yung paa nito.
Dahan-dahan lang. Ah, go!
Hmm. Kaya hindi na rin to magsusurvive.
Tignan mo ako.
Nanghi-, buhay pa siya pero nangihina na rin.
Alis! Yan ka muna sa baba.
Tulad nito.
Ikot, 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 ikot.
Nanghihina na rin.
First dito! First dito!
Pangatlong araw to ngayon na binabantayan dito sa housing.
Dahan-dahan lang. O, alam ko pa.
Iba po yung supplier natin ngayon sa seho na to
Sige ka.
dun sa kinuhanan natin dati. Paiba-iba po kami ng kinukuhanan ng seho.
Ano? Asapay! Ikaw nga dyan doon. Dali!
Malakas na sila uminom ng tubig, kaya dito na kami naglalagay ng tubig. Ito yung part ng lalaki, hiwalay po namin. Ito naman yung sa babae. Naliliksi naman po sila aside po sa napuna namin na bumubuka yung pakpak nila. At yun po yung biglaan na lang nananamlay kumain
Patuloy-tuloy
at lumiliit na siya, pumapayat hanggang sa maging mortality na po natin sila.
Ano? Pupunta na ako doon. Patuloy. Mabibili. Nadabuli.
Dito na kami naglagay ng tubig.
Dabuli. Tayo mo ako sa dabuli.
Lakasan ko lang yung tulo niya.
Yata. Dabuli.
Ayan, kung may naririnig kayong boses ng bata, dala-dala ko po yung dalawa kong pamangkin. Since Saturday po ngayon, wala pong pasok yung isa.
Tapos Sundan mo na daw ako. Susundan mo na ako ah.
So, ayun po yung pinaka-update na dito sa alaga namin. Yun po yung isa sa napuna namin dito sa mga seho na ito. Ang pagkakaroon nila ng bukang pakpak, lupaypay na pakpak, na kapag ganito po yung alaga natin, ibig sabihin may something wrong sa kanila. Dapat hindi natin sila kapunaan ng lupaypay na pakpak para malaman nating healthy sila. Ngunit, um, bilugan na rin po ang katawan ng mga seho na to.
Okay?
Ayan.
Ano dito?
Sa loob ng tatlong araw, maganda na rin po sila.
Mamaya na lang yan.
Maliban nga po dun sa isa naming napuna. Umaasa kami na yung gamot na pinainom namin is yung mga lumupaypay yung pakpak, bumuka, ay bumalik ang sigla nila.
Bam! Eh! Bam! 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 Bam!
Kasi kapag hindi po babalik yung sigla, magiging mortality na po natin sila. Yun. So, yun lang. Para maging aware kayo. Pero kung tatanong nyo po sa akin kung ano po yung prevention o yung pinakagamot nun, hindi po ako sure kung magiging effective yung binigay naming Premoxil dito sa mga seho. Pero ang Premoxil is para sa mga alaga nating parang may lagnat. Yun, nakakaranas din pala ang mga itik ng ganun. Parang nagkakaroon ng trangkaso din.
Tapos, baba dito, baba.
So far, maliliksi naman po sila. Ayan.
Yan. Tapos, baba!
So, yun lang. Shinare ko lang po sa inyo na sa panahon natin ngayon, obserbahan po natin yung aalagaan nating seho. Dahil ang observation po namin dito ay
Ikot!
yung mga seho na lumulupay pa yung pakpak nila ay nananamlay po kumain.
Ikot! Baba, sabi mo na lang ha. Para maliit ka go.
Ayun. Hindi ko po alam kung ano po yung magiging effect nung effect nung Premoxil. Pero hopefully, umaasa kami na bumalik po yung sigla ng pagkain po nila. Kasi ang binibigay ko pong gamot dito, binibigay po namin gamot ay Robistrip, Protolite, at gumamit na rin po ako ng dextrose. Lang! Bye!